Good morning po sa inyong lahat, mga sir and ma'am. So ngayon po, mga sir and ma'am, this is actually my new YouTube channel, Daily Life of Jaytal. Bakit po ako gumawa ng ganitong account sa YouTube? Dahil nga gusto kong ma-inspire, makapag-inspire ng mga taong may karamdaman katulad ko po. Nagkaroon po ako ng complete spinal cord injury. Yan po. The reason na hindi po ako makakalakad, I am disabled yan. Nagda-diaper po tayo at ito po yung aking mga paa. At uh, meron po akong pictures na ipapakita ko sa inyo mamaya para at least meron po kayong guide. Bakit po ako gumawa ng YouTube channel? Because I want to encourage those people na medyo nadi-discourage sa buhay dahil sa mga problema na inallow ng Panginoon na darating sa kanilang buhay. Maraming mga tao, kahit mayaman, mahirap, nagsisuicide dahil nga um, akala nila wala na silang pag-asa eh sa kanilang buhay. Ako, uh, disabled po ako ngayon, pero noon, I am a normal person, same with you po, mga idol. So, normal person po tayo, makakapunta tayo ng ibang lugar, kung gusto natin, makakain tayo, kasama yung pamil- pamilya po natin, makapagtrabaho po, po tayo, kasama yung uh, kung gusto natin. But right now, na disabled na po ako, to be honest with you po, mga idol, nahihirapan po medyo tayo dahil nga hindi na po tayo makakalakad. But why I make this YouTube channel? Kasi alam ko eh, marami po sa ating mga kababayan ang nagkakaroon din ng um, nagkakaroon din ng karamdaman, lalong-lalo na kung ikaw din ngayon ay disabled, no? So, lalong-lalo na kung na-disable ka, same with me, uh, nagkaroon ng spinal cord injury, hindi na din po makakalakad, di ba? So, yan po, mga idol, no? So, para meron po kayong idea, panoorin niyo po muna ang mga pictures ko noon, nung ako pa po ay normal na tao at nagtatrabaho. At ngayon, uh, on September eight, na aksidente po tayo. The reason I have a spinal cord injury po, mga idol. So, para meron po kayong idea ano bang buhay ko noon. So, yan po, mga idol, panoorin niyo po, mga idol.
Actually, yan po yung aking pictures, mga idol. Yung nakita ninyo kanina, yan po yung aking mga pictures noon. Actually, I am, honestly, I am a jail officer. I was assigned as an escort sa atin po mga persons deprived of liberty, sa atin po mga P D L, di ba? From the jail to the court, then from the court to the jail, o pwede din from jail to hospital kung may mga uh, check-up, di ba? At the hospital to the jail. So, yan po yung aking trabaho as escort officer. Binabantayan po namin yung mga P D Ls na hindi po makatakas. Uh, okay, at pag meron din po silang hearing or hospital check-up. Yan po yung aking trabaho at ako po yung driver sa um, sa drive, uh, driver sa amin pong jail. Isa po ako sa driver. But unfortunately, on September eight, twenty twenty-five this year, bago lang, nagkaroon po kami ng aksidente wherein I was the driver. At to make the long story short, marami po akong P D Ls na karga at yung akin din pong kasamahan sa trabaho, kasama ko din. At nung naaksidente po yun, by the grace and mercy of God, wala pong namatay. Maybe meron lang nasugatan siguro, wala pong namatay sa aming lahat. We are all, we were all safe. So pasalamat po ako sa Panginoon. But unfortunately in my part, ako po ay nagkaroon ng injury. Yan, ito po ngayon. Spinal cord injury. The reason na ako po ay hindi na makakalakad because of this injury. Okay? So, I do not know kung makakalakad pa ba ako, but based on the diagnosis of my doctor when I went to check up, Sabi niya, ninety-nine percent hindi na daw po ako makakalakad. Only one percent na ako po ay makakalakad. Yan po yung sabi niya. As human, of course, I was so shocked at medyo na di-discourage po tayo sa sinasabi ng doktor. Pero palagi ko pong iniisip, mga idol, kung palagi lang po ako madi-discourage, eh, ito na eh, nangyari na po sa akin. So, wala na po ako magagawa. So, mayroon pong nakapag-advise sa akin, isa din pong pastor, sabi niya, i-accept mo na lang. Acceptance is the best. Sabi ko, yes, he has a point. I-accept mo lang talaga anong binigay ng Panginoon sa'yo. Importante, sabi din ng doktor ha, sabi din ng doktor sa akin, sinabihan din ako, importante hindi ka, hindi na sir, hindi na damage yung utak mo, yung ulo mo. At importante, buhay ka. 'Di ba? So yan po mga idol, no? So ngayon, tinanggap ko ang aking sitwasyon. Hindi ko naman po alam kung makakalakad pa, ba, pa po ba tayo. Although mayroon pong sinabi si doktor na sabi niya ninety-nine percent din na daw po ako makalakad, makakalakad. But I believe na meron pong purpose ang Panginoon. Mas naniniwala po ako sa Panginoon. Depende na po yan sa Panginoon kung palalakarin niya ako, hindi. But right now, I still have strong faith to God. Yun lang po. I believe Jesus Christ is higher than my doctor. Yan yung aking paniniwala eh. Naniniwala po ako na kung tutulungan po ako ng Panginoon na makalakad, one hundred percent makakalakad po talaga ako. Kaya ngayon, kahit sa aking sitwasyon, uh, I still accept everything. No? Kahit medyo mahirap, but we have no choice but to accept this is our situation right now. So kung yan po yung aking sitwasyon, nakaka-discourage naman kung hindi ko tatanggapin. Tama yung sinabi ni pastor sa akin. Tanggapin mo, mag-pray tayo, At sabi niya sa akin, magpakatatag ka lang. Huwag kang mag-lose hope kasi lahat ng bagay eh. Bakit inalaw yung mangyari sa buhay mo? Dahil maybe alam ng Panginoon na meron siyang plano para sa iyong buhay na hindi mo maintindihan ngayon. But at the end of the day, hindi natin alam. Magandang plano pala yan. Kasi we're just limited po mga idol, no? And we, we accept that. We admit that. We're just limited. So sabi ko sa sarili ko, depende na sa Panginoon kung makalakad ako. Pero sa aking mga kababayan, same sa akin. Huwag po tayo mawala ng pag-asa. 'Di ba? Alam ko, kung lalong-lalo na kung ikaw din ngayon meron kang spinal cord injury, alam ko hindi madali po ang buhay na magkakaroon ng spinal cord injury. Makaka-relate ka po sa akin. Pero mahirap eh kung puro tayo reklamo na reklamo. Kailangan gumawa tayo ng paraan, at least makatulong tayo sa ating sarili at makatulong din sa ating pamilya. Di ba? Huwag po tayo mag-lose hope. Hindi pa naman po huli ang lahat. At least binuhay po tayo. Meron pong um, meron pong plano ang Ginoo. Di ba? Ang Diyos. Meron po siyang plano sa ating buhay. Yan. Binuhay tayo, so meron pa siyang magandang plano. Huwag po tayo magpakawala ng pag-asa. Yan lang po mga idol. If bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel na Daily Life of Jaytal, please, malaking tulong po yan na mag-subscribe po kayo mga idol sa aking bagong YouTube channel. Lalong-lalo na gusto nyo ng mga inspirational message or videos para lalong-lalo na sa meron iniinda na mga um, nararamdaman sa inyong katawan or buhay. So please do not forget to subscribe mga idol. Marami pong salamat. Malaking tulong na po ang pag-subscribe nyo. God bless po sa iyo.